Muli po ay isang magandang magandang araw mga kabagis. Sa ngayon po, meron tayong gate na nire-repair. Malapad po kasi. Ayan po mga kabagis, pinutol na natin yan. Pinutol natin. Pero bago natin pinutol, nilagyan natin ng ano, nilagyan natin ng stopper. Ayan. Para hindi bumuka. Narito po yung kalahati. Ayan, ito po yung kalahati. Meron din siyang brace para hindi bumuka. Tapos yan na po yung kabiak. Yan na po ang mangyayari pagka natapos natin yung lahat na yan. Yung dalawang tupi magiging apat. Kasi po maliit yung kanilang ano eh, maliit yung kanilang gate. Maliit yung space. Pag lumabas yung sasakyan, yung kalahati narito na. Tatama na yung kanilang sasakyan pagka yung buo. Kaya ipinahati po sa atin. Ayan. And abangan po nyo mga kabagis pag natapos natin kung anong magiging itsura. Kung magbabago ba yung alignment o hindi. Itong kalahati mga kabagis, titirahin natin ng patayo.
Tayo-tayo lang mga kabagis para hindi mabutas. Overhead na po yan. Tinitira natin overhead. Delikado sa mata. Tingnan natin mga kabagis kung may butas. Yan mga kabagis, may butas. Uulitin natin yan. Yan, may butas din.
Ayan mga kabagis, dito naman po tayo sa pahiga. Tapos na natin tirahin yung patayo, tirahin naman natin itong pahiga. Testingin po natin kung may butas mga kabagis. Ayan mga kabagis, oh. Masarap talaga tirahin pagpahiga. Walang butas, oh. Isa pa, testingin pa natin dito. Tanggalin ulit natin ang flux. Ayan mga kabagis, oh, talagang napakasarap tirahin ng pahiga. Ayan, at hanggang sa matapos mga kabagis. Ayan po mga kabagis, oh. Nakachamba tayo ng welding na maganda. Chamba na naman. Mamaya po itatayo na natin yan. Ayan mga kabagis, naitayo na po natin. Ating testingin kung may bubukas natin ng maayos. Ayan. Ganito po dati ang kalapad. Kaya paglabas ng sasakyan, halos sumasabit. Ngayon ibubukas natin uli. Ayan. Dito, dito, yan. Oh, yan. Maliit na. Hindi natatama yung sasakyan. Siguro naman masisiyahan na yung nagpagawa sa atin. Ito pong kapila, ganyan din. Hati rin. Ayan mga kabagis, oh. Nakakabit na po. Apat na paypay na siya. Dating dalawang paypay, ngayon ay apat na. Nakachamba na naman ang inyong kabagis.
Baka makasabay ako dyan.
Nabawasan po ng isipin yung aking boss. <laughs> Natapos yung kanyang project na inaasam-asam yan. Ayan mga kabagis, hanggang sa muli po. At muli magpapaalam ang inyong abang lingkod. Hanggang dito na lamang po ang ating video. At sana'y natuwa kayo sa aming ginawang gate, sa aming ni-repair. At sana yung may-ari matuwa din sa amin para maka-audit. Ayan, hanggang sa muli po mga kabagis. Itong inyong abang lingkod, Tatay ni Toksmoto. Nag-iwan ng isang magandang magandang araw. Mag-ingat po tayo lahat.